Mataas ang araw noong panahong iyon, at ang init ay tila humahalik sa bawat sulok ng kalsada. Sa labas ng gate ng isang pampublikong high school, isang masiglang kapaligiran ang bumabalot sa hangin. Sari-saring mga estudyante ang nagkukumpulan, may nagtatawanan, may naghahabulan, at mayroon ding tahimik na naglalakad pauwi. Sa gitna ng kaguluhang ito, isang maliit na tindahan ang kapansin-pansin. Isang kariton na puno ng mga bilog na itlog na nababalot sa orange na batter, piniprito sa kumukulong mantika. Ito ang pwesto ng kwek-kwek at ito ay ang naging paboritong merienda ni Miguel tuwing hapon. Si Miguel ay hindi lamang isang ordinaryong estudyante. Siya ay mula sa isang pamilyang may kaya, ngunit ang kanyang puso ay hindi nabayhiran ng kayabangan o pagiging matapobre. Sa katunayan, ang kanyang pagiging simple ang siyang nagdala sa kanya sa pwestong ito. Tuwing alas kwatro ng hapon, pagkatapos ng klase, meron siyang ritual. Pupunta siya sa tindahan ng kwek-kwek, uupo sa maliit na bangko, at bibili ng ilang piraso. Ang nagtitinda ay isang mag-asawa, sina Tatay Nestor at Nanay Kering. Sila ay mayroon ng edad. Ang kanilang mga mukha ay nakaukit ng mga linya ng pagod at pagsisikap. Ngunit ang kanilang mga ngiti ay laging mainit at malugod. "Ilang piraso, iho?" Tanong ni Nanay Kering. Ang kanyang tinig ay malambot na tila musika sa pandinig ni Miguel. "Opo, Nay," sagot ni Miguel. Isang malaking ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Habang hinihintay ang kanyang order, pinagmamasdan niya ang mag-asawa, ang kanilang pagtutulungan sa pagbibenta, ang kanilang pag-aalaga sa bawat isa ay nagbibigay kay Miguel ng kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Hindi niya alam kung bakit, ngunit parang pamilya niya na rin ang mga ito. Araw-araw, ganoon ang kanilang tagpo. Hindi nagtagal, naging malapit na sila sa isa't isa. Alam na ni Tatay Nestor at Nanay Kering ang paboritong order ni Miguel, at minsan pa nga ay nilalagyan na nila ng dagdag na pampalasa ang kanyang kwek-kwek nang hindi niya hinihingi. "Para sa aking paboritong customer," sabi ni Tatay Nestor habang binibigay ang sukli.
Kahit na nagtapos na siya ng high school at nagpatuloy sa kolehiyo sa isang kilalang unibersidad, hindi nawala ang ugali ni Miguel. Bawat linggo, sinisikap niyang dumalaw sa pwesto ng mag-asawa. Hindi na siya araw-araw bumibili, pero kapag dumalaw siya, puno ng pagmamahal ang kanyang pagbisita. "Nay, Tay," tawag niya sa kanila ngayon, na tila tunay niyang magulang. Minsan pa nga ay tinutulungan niya silang magtinda kapag wala siyang pasok. Ang kasiyahang natatamo niya sa simpleng pagtulong ay higit pa sa anumang materyal na bagay. Sa kabilang banda, si Sarah naman, ang isang-isang anak ni Tatay Nestor at Nanay Caring, ay kasabayan niya sa high school. Si Sarah ay isang ulirang mag-aaral, matalino, masipag, at lubos na may determinasyon. Siya ay scholar sa kanilang pampublikong high school at nagpatuloy sa pagiging scholar hanggang sa kolehiyo, kung saan siya ay nag-aaral ng kursong Business Administration. Sa kabila ng kanilang simpleng pamumuhay, hindi kailanman nalimutan ni Sarah ang kanyang mga pinagmulan. Ang kanyang pag-aaral ang kanyang tanging paraan upang makatulong sa kanyang mga magulang at makamit ang kanilang mga pangarap. Hindi niya alam na sa bawat pagbili ni Miguel ng kwek-kwek, may isang dalagang kasing edad niya na pinagbubuti ang kanyang sarili para sa kanyang kinabukasan. Habang lumalaki si Miguel, lumalaki rin ang kanyang paghanga sa kabutihan at pagiging simple ng mag-asawa. Hindi niya alam na ang babaeng makapagpapabago ng kanyang buhay ay nasa paligid lamang. Hindi niya lang nakikilala. Hindi niya alam na ang babaeng ito ay ang anak ng mga taong itinuturing niya ng ikalawang magulang.
Ang buhay ay tila isang malaking teatro, kung saan ang mga tauhan ay naglalaro ng kanilang mga papel, hindi alam na ang kanilang mga landas ay magtatagpo sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Si Miguel na nagtatapos na sa kanyang kolehiyo ay naghahanap ng trabaho. Sa tulong ng koneksyon ng kanyang pamilya, nakakuha siya ng internship sa isang malaking kumpanya. Ang kumpanyang ito rin ang naging unang trabaho niya pagkatapos ng kanyang pagtatapos bilang isang junior executive. Sa kanyang unang araw sa kumpanya, nakaramdam siya ng kaba at excitement. Ang gusali ay matatag at moderno, simbolo ng katatagan at pag-unlad. Habang naglalakad siya sa mga pasilyo, nakasalubong niya ang isang babae. Siya ay nakatayo sa tapat ng isang opisina, hawak ang isang folder at tila nag-aantay. Ang kanyang tindig ay elegante, ang kanyang mukha ay may natural na ganda at ang kanyang mga mata ay puno ng talino. Si Miguel ay agad na nabighani.
"Pasensya na, um, bago ka lang din ba rito?" Tanong ni Miguel, ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig. Nagulat ang babae sa tanong, ngunit ngumiti siya. "Oo, bago lang. Ako si Sarah, intern sa marketing department." "Ako naman si Miguel, bagong hire sa finance department," sagot ni Miguel, ngumiti rin. "Mukhang magkasabay tayo ng simula." Ang kanilang unang pag-uusap ay naging simula ng kanilang samahan. Naging malapit sila dahil pareho silang nasa parehong gusali, parehong nagsisimula sa kanilang mga karera, madalas silang magkasabay kumain sa cafeteria, magkasabay maglakad pauwi, at magkasabay mag-usap tungkol sa kanilang mga pangarap at mga hamon sa trabaho. Para kay Miguel, si Sarah ay ang perpektong babae. Mabait, matalino, may simpleng pananaw sa buhay at hindi katulad ng ibang mga babaeng nakilala niya na tila mas interesado sa kanyang kayamanan. Si Sarah naman, sa kabilang banda, ay nakita kay Miguel ang isang lalaking may butihing puso at hindi nagbabago ang ugali kahit mayaman. Gusto niya ang kanyang pagiging simple at ang kanyang pagiging hindi matapobre. Hindi alam ni Miguel na ang babaeng kanyang nakikilala at nagugustuhan ay ang anak ng mag-asawang nagtitinda ng kwek-kwek. Hindi rin alam ni Sarah na ang lalaking kanyang minamahal ay ang misteryosong customer ng kanyang mga magulang na madalas na bumibili ng kwek-kwek nung high school pa lamang siya. Ang tanging alam lang nila ay nagmamahalan sila. Isang araw, habang sila ay naglalakad sa parke, hinawakan ni Miguel ang kamay ni Sarah. "Sarah," sabi niya, ang kanyang tinig ay puno ng damdamin. "Mahal kita. Gusto kitang pakasalan." Napatingin si Sarah kay Miguel, ang kanyang mga mata ay puno ng luhang saya. Hindi niya inaasahan ang mabilis na pag-usad ng kanilang relasyon, ngunit alam niya sa kanyang puso na ito na ang lalaking para sa kanya. "Sarah, mahal din kita. Oo, gusto kitang pakasalan." Ang kanilang kasunduan ay nagbigay ng malaking kagalakan sa kanilang dalawa. Ngunit sa likod ng kanilang kasayaan, may isang lihim na naghihintay na mabunyag. Isang lihim na si Sarah lamang ang nakakaalam.
Habang lumalalim ang kanilang pagmamahalan ni Miguel, mas lalong lumalaki ang bigat sa dibdib ni Sarah. Alam niya ang nararamdaman ni Miguel para sa kanyang mga magulang at gusto niya silang makilala. Ngunit hindi pa niya kayang sabihin kay Miguel ang buong katotohanan tungkol sa kanyang pamilya. Ang kanyang hiya ay mas malaki kaysa sa kanyang kagustuhang maging tapat. "Miguel," sabi ni Sarah isang gabi habang sila ay nakaupo sa isang coffee shop. "Gusto ko sana kayong ipakilala sa mga magulang ko."
Napangiti si Miguel, ang kanyang mga mata ay kumislap sa tuwa. Talaga? Kailan mo gusto? Excited na akong makilala sila. Sigurado akong magugustuhan nila ako. Napalunok si Sarah. Ang kanyang puso ay bumibilis. Um, sa susunod na linggo na lang ah. May, may importante lang silang gagawin sa trabaho nila ngayong linggo. Sa bawat pagtatanong ni Miguel tungkol sa kanyang mga magulang, laging may dahilan si Sarah. Minsan, sasabihin niyang may sakit ang kanyang nanay, minsan naman ay may out-of-town trip ang kanyang tatay. Ito ay mga kasinungalingan na tila ba nagsisimulang mabuo sa kanyang paligid, na tila ba isang gusaling gawa sa papel na madaling bumagsak. Ang pamilya ni Miguel sa kabilang banda ay napakabait at mapagkumbaba. Nang makilala ni Sarah ang mga ito, agad niya itong nagustuhan. Wala silang ere, hindi sila mapagmataas, at tila ba ay gusto na nila siya agad. Ito ang lalong nagpalala sa kanyang hiya. Naisip niya, paano kung malaman nila na ang babaeng pinakasalan ng kanilang anak ay anak ng simpleng tindero ng kwek-kwek? Ma, pa, sabi ni Miguel sa kanyang mga magulang isang araw, magpapakasal na kami ni Sarah. Sobrang mahal ko siya at alam kong siya na ang babaeng para sa akin. Lubos na natuwa ang mag-asawa. Ang pagkakaroon ng mapagmahal at mabait na babae sa buhay nito ay nagbigay sa kanila ng malaking kasiyahan. Mahusay iho, kung saan ka masaya, doon kami, sabi ni Mama Elena, ina ni Miguel. Si Papa Roberto naman ay yumakap kay Miguel. Siguraduhin mo lang na aalagaan mo siyang mabuti anak, kung ano ang mga katangian ng mga magulang niya, yan ang mga katangian na gusto natin para sa ating manugang. Ngunit sa lahat ng kasiyahang ito, si Sarah ay nanatiling tahimik tungkol sa kanyang pamilya. Ang kanyang mga magulang, sina Tatay Nestor at Nanay Karing, ay alam na mahal ni Sarah si Miguel at sinusuportahan nila ang kanilang relasyon. Subalit nakikita rin nila ang pag-aalangan sa kanilang anak. Anak, bakit hindi mo pa sabihin kay Miguel kung sino kami? Hindi naman kami nakakahiya.
"Nay, hindi niyo naiintindihan," sagot ni Sarah. Ang kanyang tinig ay puno ng pakiusap. "Natatakot ako na baka magbago ang tingin niya sa akin." Si Tatay Nestor naman ay tinitigan si Sarah. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa. "Anak, mahal ka namin, at ang mahalaga ay mahal mo ang lalaking iyan." Sa kabila ng mga payo ng kanyang mga magulang, nanatili si Sarah sa kanyang desisyon. Nag-aasam siya ng isang perpektong kasal, isang kasal kung saan siya ay magiging ang prinsesang walang bahid ng paghihirap. Ngunit hindi niya alam na ang tunay na kagandahan ay nasa katapatan at pagtanggap.
Habang papalapit ang araw ng kasal, mas lalong nagiging abala sina Miguel at Sarah sa kanilang mga paghahanda. Ang kanilang pagmamahalan ay lalo pang tumitibay sa bawat araw na lumilipas. Ngunit ang lihim ni Sarah ay nanatiling isang anino sa pagitan nila. "Miguel, gusto kong malaman mo na ang mga magulang ko, hindi sila makakadalo sa kasal natin," sabi ni Sarah isang hapon, ang kanyang tinig ay malungkot. Napatingin si Miguel kay Sarah. Ang kanyang mga kilay ay bahagyang kumunot. "Ano? Bakit naman, mahal? Hindi ba nila gusto ang kasal natin?" "Hindi ganun, mabilis na sagot ni Sarah. "Mayroon kasi silang importante. Araw-araw silang nagtatrabaho para sa amin at kailangan nilang tapusin ang isang malaking proyekto. Hindi talaga sila makakaalis." Bagamat nagtataka, tinanggap ni Miguel ang paliwanag ni Sarah. Alam niyang mahal niya si Sarah at kung iyon ang desisyon ng mga magulang nito, wala siyang magagawa. Ang mahalaga ay ang kanilang kasal. "Sige, kung iyon ang gusto nila," sabi ni Miguel, yumakap kay Sarah. "Pero sana malaman nila kung gaano ko sila pinapahalagahan. Gusto ko pa rin silang makilala." Samantala, si Miguel ay hindi tumitigil sa kanyang pag-aanyaya sa mga magulang ni Sarah. "Nay, Tay," sabi niya kay Tatay Nestor at Nanay Kaling, "magpapakasal na ako kay Sarah. Sana makapunta kayo sa kasal ko. Gusto ko kayong ipakilala sa babaeng mahal ko." Hindi nila alam na si Miguel pala ang papakasalan ni Sarah. "Iho," sabi ni Tatay Nestor, "sino ba ang babaeng iyan?"
Si Sarah, kasama ko sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko. Siya yung babaeng gusto kong pakasalan. Nanlaki ang mga mata nina Tatay Nestor at Nanay Karing. Nagkatinginan sila, may halong pagkabigla at saya sa kanilang mga mukha. Hindi nila akalain na ang misteryosong customer nila noon na naging malapit na sa kanila ay mag-aasawa na. Talaga? Tanong ni Nanay Karing, ang kanyang tinig ay nanginginig sa emosyon. Gusto mo kaming pumunta sa kasal mo? Oo, Nay, sagot ni Miguel. Gusto ko kayong maging kasama ko sa pinakamahalagang araw ng buhay ko. Gusto ko kayong maging special guests. Sa una, nag-aalangan sina Tatay Nestor at Nanay Karing. Nahihiya silang ipakita ang kanilang sarili kay Miguel sa kasal nito dahil silang mga hamak na tindero lamang, lalo na't alam nilang may kaya ang pamilya ni Miguel. Ngunit ang paulit-ulit na pakiusap ni Miguel at ang kanilang pagmamahal sa kanilang anak-anakan ang nagtulak sa kanila na pumayag. Sige iho, sabi ni Tatay Nestor, pupunta kami, ikaw ang bahala sa amin. Pinili ni Miguel na gawing guest of honor sina Tatay Nestor at Nanay Karing. Para sa kanya, sila ay mga taong tapat at masipag at karapat-dapat silang bigyan ng espesyal na pagkilala. Hindi niya alam na ang kanyang desisyon ay magiging isang mahalagang bahagi ng pagbubunyag ng katotohanan.
Ang araw ng kasal ay dumating na puno ng sikulat ng araw at ng mga bulaklak. Ang simbahan ay napuno ng mga kaibigan at pamilya, lahat ay handang masaksihan ang pagsasama nina Miguel at Sarah. Ang mga ilaw ay kumikinang, ang mga bulaklak ay humahalimuyak, at ang hangin ay puno ng musika at ng saya. Si Miguel, nakasuot ng kanyang pinakamagandang tuxedo, ay nakatayo sa altar. Ang kanyang puso ay bumibilis sa bawat sandali. Hindi siya makapaniwala na ang araw na ito ay dumating na. Pinangarap niya ang araw na ito, at ngayon ito ay totoo na. Si Sarah, nakasuot ng kanyang magandang puting gown, ay naglalakad sa aisle. Ang kanyang mukha ay nagniningning, ngunit sa likod ng kanyang ngiti, mayroong bahagyang kaba. Nang makarating si Sarah sa altar, tumingin siya kay Miguel at isang malaking ngiti ang sumilay sa kanilang mga labi. Ang kanilang mga kamay ay nagtagpo at ang kanilang mga mata ay nagkatinginan, puno ng pagmamahal at pangako.
Ang seremonya ay nagpatuloy. Ang mga vows ay binigkas, puno ng katapatan at pag-ibig. Si Miguel ay nakatingin kay Sarah, nakikita ang kanyang ganda, ang kanyang kabutihan at ang kanyang tibay. At sa kanyang puso, alam niyang hindi siya nagkamali sa pagpili. Nang matapos ang seremonya, masayang naglakad sina Miguel at Sarah palabas ng simbahan habang binabato sila ng mga bulaklak ng mga bisita. Ang kanilang kasal ay naging isang tagumpay, isang simula ng kanilang bagong buhay. Sa reception, ang lahat ay nagdiriwang. Ang mga bisita ay nagtatawanan, nagkakainan at nag-iinuman. Si Miguel ay masayang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga kaibigan habang si Sarah naman ay nakikipag-usap sa mga kamag-anak ni Miguel. Biglang lumapit si Miguel kay Sarah, ang kanyang mukha ay puno ng kagalakan. "Mahal," sabi niya, "may gusto kong ipakilala sa iyo." Ngumiti si Sarah, nagtataka kung sino ang ipapakilala ni Miguel. "Sino?" "Sila ang aking mga espesyal na bisita," sagot ni Miguel habang tinuturo ang isang mesa sa dulong bahagi ng hall. Nang sumunod na hakbang ni Miguel, lumapit sila sa isang mesa kung saan nakaupo ang dalawang taong pamilyar kay Sarah. Nakaupo doon sina Tatay Nestor at Nanay Karing, nakasuot ng kanilang pinakamagandang damit. Sa una, hindi niya sila napansin, ngunit nang lumapit pa sila, nakita ni Sarah ang pagkagulat at pagkalito sa mukha ng kanyang mga magulang. At pagkatapos nakita niya ang kanyang mga magulang, ang kanilang simpleng damit at ang kanilang pagkabigla. Biglang natigilan si Sarah. Ang lahat ng kanyang hiya, ang lahat ng kanyang takot ay biglang bumalik. Naramdaman niyang lumalamig ang kanyang mga kamay at ang kanyang hininga ay naging mahirap. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. "Nay, Tay," sabi ni Miguel habang nakangiti, "sila ang aking mga pinakamamahal na pangalawang magulang, sina Tatay Nestor at Nanay Karing." Nagkatinginan sina Tatay Nestor at Nanay Karing, ang kanilang mata ay puno ng pagmamahal kay Sarah, ngunit may halong pagtataka rin sa nakikita nila. Hindi nila alam na si Sarah pala ang mapapangasawa ni Miguel. Sa sandaling iyon, natuklasan ni Sarah ang katotohanan. Ang lalaking kanyang minamahal, ang lalaking kanyang pinakasalan, ay ang misteryosong customer ng kanyang mga magulang. Ang lalaking kanyang kinahihiyaan, ang lalaking sa tingin niya ay hindi tatanggapin ang kanyang pamilya, ay ang lalaking nagpapakilala sa kanyang mga magulang bilang kanyang guest of honor.
Nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Hindi ito luha ng kaligayahan, kundi luha ng pagsisisi at pagkalito. Habang nakatayo si Sarah sa gitna ng resepsyon, tila huminto ang mundo para sa kanya. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa kanyang mga magulang at sa kanyang bagong asawa. Ang saya ng kasal ay biglang napalitan ng tensyon. "Sarah, anong nangyayari?" Tanong ni Miguel. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala. Hindi niya maintindihan ang reaksyon ni Sarah. Ngumiti si Nanay Karing. Ang kanyang tinig ay puno ng pagmamahal. "Miguel, iho, natutuwa kaming makilala ka ng ganito. Ngunit, bakit ka nagulat?" "Nagulat?" Tanong ni Miguel, lalong nalilito. "Hindi ako nagulat. Masaya ako na nandito kayo. Kayo ang guest of honor ko." Napatingin si Sarah sa kanyang mga magulang at sa mga mata ni Miguel. Ang kanyang puso ay parang pinipiga sa sakit. Ang lahat ng kanyang mga kasinungalingan, ang lahat ng kanyang mga pagtatago ay biglang naging maliwanag. "Miguel," simula ni Sarah, ang kanyang tinig ay nanginginig. Sila, sila ang mga magulang ko." Natahimik si Miguel. Ang kanyang ngiti ay naglaho, napalitan ng pagtataka. Tumitingin siya mula kay Sarah patungo sa mag-asawa at pabalik kay Sarah. Hindi niya maintindihan. "Anong ibig mong sabihin, Sarah?" Tanong ni Miguel. Ang kanyang boses ay halos pabulong. Silang, silang nagtitinda ng kwek-kwek, Miguel," sabi ni Sarah. Ang mga luha ay patuloy na dumadaloy sa kanyang pisngi. "Silang aking mga magulang." Biglang bumagsak ang mundo ni Miguel. Naintindihan niya ang lahat. Ang pag-aalanganin ni Sarah na ipakilala sila, ang kanyang mga dahilan, ang lahat ay biglang nagkaroon ng saysay. Ngunit hindi niya ito inaasahan. Hindi niya alam na ang babaeng kanyang pinakasalan ay ang anak ng mga taong itinuturing na niyang ikalawang magulang. Ang mga bisita ay nagsimulang bumulong-bulong. Ang katahimikan ay naging mas maingay kaysa sa musika. "Mahal," sabi ni Miguel, lumapit kay Sarah. Hinawakan ang kanyang mga kamay. "Hindi ko alam. Bakit hindi mo sinabi sa akin?" "Nahihiya ako, Miguel," sagot ni Sarah. Ang kanyang tinig ay puno ng pagsisisi. "Nahihiya ako sa trabaho nila. Nahihiya ako na baka hindi mo kami tanggapin."
Napatingin si Miguel kay Sarah. Ang kanyang pagkakalito ay napalitan ng lungkot. Sarah, hindi mo kailangang mahiya. Silang mga magulang mo, at mahal ko sila, at mahal ko kayo. Lumapit si Tatay Nestor kay Sarah at yinakap ito. Anak, hindi namin kailanman inaasahan ito. Ngunit hindi kami galit. Mahal ka namin, at yun ang pinakamahalaga. Si Nanay Karing naman ay lumapit din at yinakap si Sarah. Oo anak, huwag kang mahiya sa amin. Kami ang iyong mga magulang. Naramdaman ni Sarah ang yakap ng kanyang mga magulang at naramdaman niya rin ang yakap ni Miguel. Sa sandaling iyon, ang lahat ng kanyang hiya at takot ay tila naglaho. Patawarin niyo po ako, sabi ni Sarah sa kanyang mga magulang at kay Miguel. Patawarin niyo ako, Miguel. Mahal na mahal ko kayo. Sa gitna ng mga bulong-bulong at pagtataka, isang malakas na hiyawan ng pagsuporta ang narinig mula sa mga kaibigan ni Miguel. Si Papa Roberto at Mama Elena, mga magulang ni Miguel, ay lumapit din at yinakap si Sarah at ang kanyang mga magulang. Walang problema, iha, sabi ni Nanay Elena. Ang mahalaga ay ang inyong pagmamahalan. Ang tensyon sa resepsyon ay nagsimulang mawala, napalitan ng isang bagong uri ng pagdiriwang, isang pagdiriwang ng katotohanan, pagtanggap at pagmamahal.
Matapos ang malaking pagbubunyag, ang resepsyon ay nagpatuloy, ngunit sa ibang paraan. Hindi na ito ordinaryong kasal. Ito ay naging isang pagdiriwang ng pagtanggap at pagmamahal, kung saan ang mga pagkakaiba ay hindi hadlang, kundi mga kwento na nagpapayaman sa kanilang buhay. Si Sarah, na dati ay puno ng hiya, ay nagsimulang magpakita ng tapang. Lumapit siya sa bawat bisita. Ipinapakilala ang kanyang mga magulang at ipinapaliwanag kung gaano sila kahalaga sa kanya. Ang kanyang mga salita ay puno ng pagmamahal at pagmamalaki na siyang nagpabago sa pananaw ng maraming bisita. Ang mga magulang ni Miguel, sina Papa Roberto at Mama Elena, ay naging haligi ni Sarah. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita nila ang kanilang pagtanggap sa pamilya ni Sarah. Mahusay na tao ang iyong mga magulang, hiha, sabi ni Nanay Elena kay Sarah. Nakikita ko kung saan mo nakuha ang iyong kabutihan at tibay.
Si Miguel naman, bagaman nagulat sa simula, ay hindi kailanman nagpakita ng pagkadismaya kay Sarah o sa kanyang pamilya. Sa katotohanan, mas lalo pa niyang minahal si Sarah dahil sa kanyang katapangan na harapin ang kanyang takot. "Mahal," sabi niya kay Sarah, "napakalakas mo. Hindi mo na kailangang magtago pa. Mahal ko ang pamilya mo tulad ng pagmamahal ko sa iyo." Si Tatay Nestor at Nanay Karing na dati ay puno ng pag-aalangan ay nagsimula ring maging komportable. Nakikita nila ang kabutihan sa mga tao at ang pagmamahal na ibinibigay sa kanila. Nagkaroon sila ng pagkakataon na makipagkwentuhan kay Miguel at nakikita nila kung gaano talaga ito kabuti. "Iho," sabi ni Tatay Nestor kay Miguel, "hindi namin alam kung paano ka pasasalamatan. Hindi namin inaasahan ang lahat ng ito." "Tay, Nay," sagot ni Miguel, "kayo ang pamilya ko rin. Hindi niyo kailangang magpasalamat. Mahalaga kayo sa akin." Naging masaya ang pagtatapos ng kasal. Hindi ito naging tulad ng inaasahan ni Sarah. Ngunit, ito ay naging mas makabuluhan. Ito ay naging simula ng isang bagong pag-unawa, isang bagong pagkakaisa. Sa mga sumunod na linggo, patuloy na bumisita sina Miguel at Sarah sa pwesto ng kwek-kwek. Hindi na ito lihim para kay Miguel. Sa katotohanan, tuwing pupunta sila, masaya niyang kinukwento ang mga alaala niya noong high school pa siya habang kumakain ng kwek-kwek. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang naging matatag, kundi mas naging malalim pa. Ang kanilang pagmamahalan ay naging halimbawa ng pagtanggap at pagmamahal na higit pa sa estado sa buhay at sa pinanggalingan.